Hello vlogs! Welcome to my guys! Hindi, joke lang po guys. Dito nga po pala ako ngayon sa labas guys kasi gusto kong update sa inyo kung anong hitsura sa amin pagka ganitong 7 p.m. Ayan, 7 p.m. na po dito guys. Parang napakaganda tingnan ng paligid-ligid. Ayan, tingnan nyo guys. Ang ganda sa mata. Yung mga clouds niya, yung tingnan nyo yung mga ulap-ulap niya, ang ganda. Pakiramdam ko yung nalipad na rin ako dyan sa mga kaulapan. Ayan, ganito po ngayon ang 7 p.m. sa amin. Maliwanag po siya. Ang langit ay napakaganda. Ayan. Ganyan kaliwanag dito pagka 7 p.m. Pagka summer, pero pagka winter naman, madilim siya. Dito maliwanag pa. So, tingnan nyo, napakaganda ng paligid. Ito yung paligid namin, puno. Ayan, puno. Yan po, ang puno. Yun yung mga tanim ko dyang avocado, talbos, tanglad, at kung ano-ano pa. So, yan po ngayon guys, ang paligid dito. Ayan. Update ko lang sa inyo guys. Napakaganda. Ayan. Thank you so much for watching. Bye-bye. God bless.